Hello mga kaibigan, maligayang pagdating sa aking channel. Kasama mo ako sa isang magandang video. Ang katanyagan nito ay umaabot mula France hanggang Argentina. Gumagawa siya ng maraming iba't ibang genre, mula sa mga romantikong komedya hanggang sa mga action drama. Sa kabila ng kanyang tagumpay, siya ay nabubuhay na malayo sa mga tabloid at eskandalo, at sinabing pabiro na dahil lang sa walang problema sa ngayon, hindi natin masasabing hindi ito mangyayari sa hinaharap, hindi mo alam kung ano ang mangyayari. Mangyayari bukas o sa makalawa. Can Yaman. Pinag-uusapan natin ang kanyang kasintahan na si Özge Gürel, ang kanyang mga proyekto at ang kanyang kwento na umaabot mula Germany hanggang Turkey hanggang Italy. Kilala ko si Can Yaman simula pa lang ng kanyang career. Siya ay palaging isang tahimik na tao na ibinababa ang kanyang mga pader habang nakikilala niya ang ibang tao. Ang kanyang katanyagan ay lumago araw-araw, ngunit hindi siya nahuli sa magic at ego na iyon. Nagsalita siya sa nakapapawing pagod na tono at laging nakangiti ang mukha. Siya ngayon ay 37 taong gulang at naging napakagwapo sa kanyang balbas na pinatubo dahil sa kanyang bagong trabaho. I can't do it consciously, but since I'm really business-oriented, I guess wala namang magaganap na scandals. Kapag tapos na ang trabaho, mayroon akong pamilya, asawa at mga kaibigan. Ang aking buhay ay malaya mula sa labas ng mundo. Oo, marami akong kaibigan, pero kakaunti lang ang kaibigan ko. Ang tunay na kaibigan ay kakaunti pa rin sa buhay ng isang tao. Dahil lang sa wala pang iskandalo sa ngayon, hindi natin masasabing walang mangyayari sa hinaharap. Hindi mo alam kung ano ang mangyayari bukas o sa makalawa, Hakan. Patuloy kaming maghahatid sa iyo ng magagandang pagbabahagi mula sa magandang aktres, na nagbigay din ng mga pahayag tungkol sa kanyang relasyon kay Özge Gürel. Paalam, makita ka sa mga bagong video.